Nakatambay kami sa labas dahil na-evict kami. Bawal pala ang dog sa Starbucks.
Naglabas ng saloobin si Aiai delas Alas sa kanyang Facebook post hinggil sa naging karanasan niya sa isang branch ng Starbucks Philippines. Ayon kay Ai Ai, kasama niya ang kanyang maliit na aso na si Sailor, isang service dog, na nakalagay naman sa loob ng pet stroller. Tahimik silang umupo, umorder at nagkape sa loob ng cafe. Ngunit makalipas ang halos kalahating oras, doon lamang sila nilapitan ng isang staff para sabihing bawal pala ang mga alagang hayop sa loob ng kanilang store. Ang masaklap, kahit umuulan noong mga oras na yon ay napilitan silang lumabas na lang. Kaya naging abala at hindi komportable ang naging kalagayan nila. Maayos na nilinaw ni Ai Ai na hindi siya nagrereklamo, kundi nagmumungkahi lamang. Anya, sana ay maglagay ng malinaw na signage sa pintuan ng bawat branch na nagsasabing no pets allowed except service animals para iwas abala sa parehong customer at staff. Dagdag pa niya kung alam lang niya agad ang patakaran, hindi na sana sila pumasok at naghanap na lang ng pet-friendly na lugar, lalo pat masama ang panahon. Bilang isang responsableng pet owner at fur mom, simple lang ang kanyang pakiusap. Linawin ang patakaran para maiwasan ang anumang inconvenience both sa part ng customer at staff ng shop.
Hello? Ayan, nakatambay kami ni Bebe. Si Bebe Sailor. Nakatambay kami sa labas dahil na-evict kami. Kasi hindi ko nakita na bawal pala ang dog sa Starbucks dito sa may Don Antonio. Kasi yung ano nila, yung no pets nandito sa gilid. Pero nung pumasok ako, naka-order na ako at lahat-lahat. Nakaupo na ako siguro ng mga 20 minutes. Saka lang nila sinabi na bawal. Sabi ko sana hindi na ako umorder ng madami. Dapat pagpasok ko pa lang sinabi niyo na na bawal. 'Diba? Sa part na yan, na-miss ko sa Amerika. Kasi si Bebe Sailor, pwede siya sa lahat kasi service dog siya eh. Pwede siya pumasok. Ngayon, kami ay tambay sa labas. Sa labas.
Ano ang masasabi niyo sa isyung ito? Sino ang nagkamali sa sitwasyong ito? Share your comments below.